Arrêt, terrasse, Chaudière.
Nag-down after 40 minutes. Nagsakay sa Naa ko sa Rideau Mall. Abot na ko sa Rideau Mall. Ganahan sad ko kung moari ko, guys. Naa ni sa Ottawa ha. Ganahan ko if ari ko kay usa ra ka bus akong sakyan gikan sa amoa. Di ko magbalhin-balhin. So ang ako rang tuyo diri is ang suit ni Kian. <laughs> O pagkitaw ni human. Wala man gud mi kita kaigo niya. So karon mangita ko. Hopefully makakita na ko, makapalit na ko. Para mahuman na. Ready na yung outfit para sa iyang first communion. So gikan dito sa bus stop. Sud ko dire eh. Nya, mall na ni, guys. Naa ko sa mall. Ug mag-ride og car, 14 minutes away ra ni sa amoa. Pero kay nagbus man ko, mao na nga it took me 40 minutes. Yeah, 40. Okay ra pod, not bad. So, mao ni. Mao ni pinakataas niya. Ni Michael Kors na sunahan ay. So, I guess munaog ko kay moadto ko H&M. Tanaw lang sa ato dire mga bags sa MK, oh. Cute. Nice lagi na nga sandal. No? Okay. Di lang sa ta musod kay wa man tay tuyo diha. Mabudol niya ta. Munaog na ta. Tiffany and Co. Dito pa ng bag sa Ted Baker. Naog ta.
Mingaw pa, guys, mao pa'y pag-abli sa mall. 10 a.m. man ni mag-abli and it's still 10:05. So mao nang mingaw pa. Naman ko diri ang kuan ba? Bath and Body diha sa unahan. So asa gani ko? H&M. So atong pangitaon, di ko suwito diri, so magtuyok ta ani. Eddie Bauer. Hopefully naa diri, guys. <laughs> Beside. Oh, sirado pang uban nga kuan oh. Sirado pang ubang tindahan. Oh, diri na gini coat. Pero murag mahalon man ni diri uy. Di lang ko musod diha ah, diri. Pero unsa man ni siya? Indochino. Murag mahalon man diha uy. Ato ra ta sa H&M kay tubuan ras bata. Apple Store. The Mac. Aritzia. And then Lululemon. Dara. Na siya diri. Ay, salamat. Kita na nato dayon, guys. So, doon na po ng Zara. So, in case og wala sa H&M ang ato ang tuyo, ato ta sa Zara. Da nga side. So, arita. Ang ubang mga tindahan sarado pa. Mao pa jud siguro pag-abli sa mall. Madens. Mura man pog lahi oy nga ako rin nag-mall. <laughs> Wa ko naanad, guys. Usually kami yung upat. So karon ako ra kay mo lagi nangita ko kay para ma sulbad na akong suliran sa outfit ni Kian. So Zara diha at bang siya na ano. Hopefully makakita ta. Ato ta diretso sa pang bata. Ka nice ani oy. Oh, nasabit na des mami. Ah, nasangit na dayon ta diri, no. Nice kay silang mga kun ani oh. Nice lagi ni. White. So ganahan sa ko sa H&M kay color coordinated kaayo aw sa ba? Sa term ana. Parang arranged bitaw nila by color. Hindi ta tag dress, di ba? Kasi nakakaplag tag ato ang outfit. Kaya ako, guys, wala ko plano mo palit na ako nakitaan nga dress akong closet nga pwede na ako isuot. Pero we'll see. Kasi natin maganahan. Oh, gimingaw ko sa tulo.
Pero kailangan akong buhaton kay wala na nila in time. Nice po ni nani nga style oh. Pag uning usoron. So, unya na ta diha magkapit-kapit ato sa tas pambata. Para ang mga panglalaki. Uy, naamta da sale diri oh, parang daddy nakapalit na noon mi. Pero I guess okay ra. Si daddy na naiyaha. Kian na lang. Nara kids section. Uy, gisale na nila ilang mga hoodies oh. Gisale na tag $9 na lang gani oh. Hoodie. Nice lagi ni. Nice ni color. Gisale ng hoodie kay tinginit naman. Nice lagi ni nga dress. Na, daghana na to diring masabit-sabit. Ang cute kayo, guys. Parang Kayla. Hapit na ra ba iyang birthday po. This is pretty. Nice. Oh. It's $12. Ganahan kay ko sa H&M ay kay barato. <laughs> Ganahan kay ko kay barato. Cute. Knitted. Oh, mga gipang sale nila oh. Mga pang bata. Kay pants o batang lalaki. $14. Untag makakita ako sa kong tuyo. Asa ka ni dapita? Kani man diri ang pang formal. Dara. Uy, salomot. Kakita na ko. I hope na ah. Sa may isuot niya ito ang shades. Ay, day dako. Pero blue man ni, uy. Black ra ba tong kang Kian? Black man tong iyahang pants. I need a black one. Untag na black. Mura ba taw ni akong gianhi. Mangita sa ko, guys, ha. I'll get back to you later. Pakita na gid down ko. Chadan. Last na lang pag yun siya. Last na siya or nasagol ra ni siya dire. Dire siya ay nga section sa tumoy. Tara ay. Kaigo ba ka ning Kian? Anyway, pwede man i-return. So it's okay. Oh my God. Medyo mahal-mahal gyud siya, guys. $85. But wala tay choice. So wala na. Black to iyang pants. Oh, dapat di ay diri oh. Pero mga dark blue. Ako ba yung gidayang pants to compare? Cute ba yapod ni oh? Nice, no?
Nice ni nga color. <laughs> Naglibog na ko. So, pwede raman siguro pod og kani sa black. We'll see. Ug asay ako ang paliton anang duha. Nice. Ako na lang gini siyang gibit-bit, guys. Try. $85 pero sige na lang, what a choice. <laughs> Maura gid siya. Last na ra ba gid siya. So nihapit-hapit pa ko diri na sale. Mga sininag pang babae kay nangita sad ko og isuot ni Kayla sa iyahang birthday. So mo nang mga hapit-hapit ta dire. Natanaw sa tanaw. Daghan kaayo. Ganahan kay ko kay ako pay tao diri, guys. <laughs> Wag gyud laing tao ako raw. Oh, ako ray tao. Pwede ko magdugay diri. Muli ra sad ko dayon kay para valid pa ako ang gipliti sa bus. 2 hours man to ma-expire. So, mora ni akong tuyo man. Tanaw sa ko diri. Guys, wasa na ko palita. Wari sa ko sa Zara. Kay basin na ay mas barato diri, guys. Ari sa ko sa Zara Kids. Ako ra tong balikon if ever. 85 man to. So ato ikumpara. No, nan ako sa Zara. Kahumot. Walay tao. Walay tao, ako ra. See? So naa diri. Pero walay itom. Brown lang. Saan ka na to niyang brown? Nice pa ya po do. 75 ra diri, guys. Barato pero walay itom. Walay itom. So sad. Mura na yung mga colors nila. So I guess H&M it is. Tanaw na lang sa tagsinina, no? Okay pa ka, ano? Flowery ra kaayo. $89, mahal. Hi! Ay, white. Summery raman kaayo. Nice ilang sandal, oh. 59. Ano tas pang lalaki ka dito. Tatanaw ra ko. Ako sa screen, oy. Ay, napatay sa ubos. Munaog sa ko. Then, saka ra ko balik. Kung napalit na gid nato, guys. Ang akong buhaton is musaka ko kay muli na ko. May tag makaabot pa ko sa bus o dili pa ko mag swipe og balik sa akong card og another plating.
We'll see. Pag nawahi ko da, nag-cheat pa manggugo eh. Anyway, mao tong ako ang laag karon for today. Uli na pod kay kuha na sila mga bata. So that's it. Salamat sa pagtanaw. Maaro na, maadto na ko. Thank you. Bye-bye.